Fly, <laughs> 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 Gusto nyo ba bang makita ang sayaw namin? Yes! Gusto nyo po ba? Kitaas yes. daw ang kamay. Uh. O oh, sige, let's go. <laughs> <laughs> hahahaha <laughs> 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 hey, hey, oh, yan na pa mga beses ah, nga wala malinis na po siya masaya sa pagka may makakausap God bless you nyo lahat na mga kabayan. Mabuhay ko lahat mga kabayan. Thank you, thank you sa mga